So ito guys, dito kami sa bukid ngayon, picnic. Ang laki ng isda namin, ihaw. Yan, Sir Michael. Oh. Siya ang taga-ihaw.
Barbecue man.
Barbecue, ano, hindi. Fish man.
Fish cute man.
Anong pangalan ng isda na yan?
Fish cute man.
Yellow pin.
Yellow pin, oh. Ang laki, oh.
Oh, hindi naman siya yellow.
Pero hindi siya yellow.
Hindi yung pin.
Pin yan.
Ayan si
Hello guys. Good morning, good morning, good morning. Andito tayo ngayon sa ating bukirin upang magluto ng lechon.
Lechong.
Lechong isda.
<laughs>
Yan po ang kakaibang lechon. <laughs>
Ibang lechon daw, oh.
Mga ka-agri.
Mga kasaka.
Hindi naman pwede kasaka.
Ka-farmer.
Mga kamula, kaplanta, ka-King Harvest, ka-Top Grain, ka-Stand Craft. Lahat na ng produkto.
Kamais.
Kabukal.
Mga kabukal-bukal, ukal-ukal.
Kabukal. <laughs>
<laughs> Arap ti kami, ti taltalon. Mas la makita yung mata na lulot kami kat sla na imas nga dapel.
Paikutin natin para hindi masunog.
Iti
Ayan.
bagong kalamansi nga damay sa peres na nga
Sili.
sile. Namimas pa yata no kwa. Yan na po yung kat nabunwan diti King Harvest.
Yan po kamo ang kinakain yan, King Harvest.
Sabi nung mata, oh. Laki, oh. 3 kilo yan. Nabili lang namin ng 300 yan, 3 kilo.
100. 1 kilo. May sukli pa na 50.
Ganyan lang ang paglilitsyon, mga ka-agri.
<laughs> Good morning ka farmer. So,